Si Medusa ay isang karakter mula sa mitolohiyang Griego na kilala bilang isa sa tatlong Gorgon. Siya ay may kakaibang katangian na ginagawang isa sa pinakakilala at kinatatakutang nilalang sa mitolohiya. Narito ang kanyang pangunahing katangian. One buhok na ahas. Isa sa pinaka-iconic na katangian ni Medusa ay ang kanyang buhok na hindi gawa sa hibla kundi sa buhay ng mga ahas. Yung mga ahas na ito ay gumagalaw at may kakayahang manuklaw, do kakayahang maging bato ang tumingin sa kanya. Ang sinumang direktang tumingin sa kanyang mga mata ay agad na nagiging bato. Dahil dito siya ay kinatatakutan at iniiwasan ng mga mandirigma. Trigen kaakit-akit noon isinumpa ng mga Diyos. Sa ilang bersyon ng kwento, dati siyang isang napakagandang babae na isang pari sa templo ni Athena. Ngunit isinumpa siya ni Athena at ginawang isang gorgon matapos siyang pagsamantalahan ni Poseidon sa loob ng templo. four. Isa sa tatlong gorgon pero tanging mortal. Si Medusa ay isa sa tatlong gorgon kasama sina Stheno at Euryale.